Hi, mga manukis. Wala pa rin umiitlog sa inyo ngayon. Mga manukis. Ubos eh, oh, yung saging eh, oh. Sandali, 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 sandali. Binigyan ko sila ng saging kanina. Oh. Yan, oh. Saging. Dito, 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 dito. Sandali, linisan muna natin. Oh. Rhode Island Red, ano na, anim na. Dati 10. Ngayon, anim na lang. Oh, ito pa, oh. Yan. Ikot sila, eh, ikot. Dali, linisan muna natin. Sako ko lang iniano eh, para hindi sila nag-aano eh. Yan, ganyan. Tapos lalagyan ko ng bato dito. Bato dyan. Diyan. Bato. Yan. Oh. Tapos ibabagsak to. Oh. Ikot yung mga yan, tingnan mo. Pagyan natin ng konti.
Oh, kayo dyan. Oh, last. Oh, wala na. Hindi na nalagyan to. Teka, magre-refill tayo ng tubig. Ah, gusto ko sa iyo. Nakikita mo ang iyong sigla yun pala. Akala ko ito si Boyong. Wala, mahina si Boyong. At ako'y magre-refill muna. Oh, wala na oh. Oh. Ito, mayroon pang konti. Mga 1/4 panlaman ito. Magre-refill muna, magre-refill. Mabilis na ubos ngayon ng ano, tubig nila eh. Maano naman, mahina naman yung sikat ng araw, kaso lang mainit yung panahon. Oh, huwag mong tutukain yung camera. Yung panahon, di ko mainit. Hindi naman umulan ngayon, wala na yung bagyo eh. Tawag namin maalinsangan, mainit yung hangin. Kaya mabilis din nauubos yung tubig. Hindi gaya kahapon na ano, hindi nag-refill ako nung isang araw pero hindi naubos kahapon. So yung kahapon at saka yung ngayon yan, halos maubos na. Tatlong bote lang naman ang tatlong bote yan para sa 16 na manok. Tapos bukas yan pagka yung mainit. Kasi pag mainit kasi alas 10 pa lang ng umaga, ubos na eh. Kaya sa tanghali, binibisita ko, nagre-refill ako. Pero pag hindi naman ano, hindi naman mainit o kaya maulan, mahina rin silang uminom. Refill, refill. Bilis eh.
Oh, ayan. Yung tubig kong nilalagay dyan. Hindi naman kasi mainit ngayon, pero yung simoy ng hangin mainit. Kaya malakas silang uminom. Oh, ayan. Up. Nakapag-refill na, nakapag-refill na. Ngayon, pupunta naman tayo sa ano. Punta naman tayo doon sa mga baboy. At magpa 5:30 na yata. Doon man tayo sa babuyan. Punta tayo sa babuyan. Diyan na kayo. Ubusin nyo yan. Ayan. Yan ang libangan ni Ka Pisie.
Libangan ni Ka Pisie. Diyan tayo sa babuyan. Oh. Doggy! Yan yung mga security dito. Ayun pa isa, oh, yun. Si Doggy. Si Doggy. Ano, kumusta kayo mga BX? Mga BX. Kamusta kayo? Oh, ayan. Oh. Ayun, nagsungkal na naman kayo. Ayan sila. Teka, papatayin ko na ito at magulo na, magulo. Yan sila. Busy sa pagkain. Busy sa pagkain. Yan. 40, ano, 60, kasi 61 days na yata itong mga ito. Hindi ko alam kung 61 days na. Buhat nung panganak. Kasi 45 nung kinukusayan na yun. Saka ina, doon sa may-ari. Oh, yan sila. Yung isang yan, busog na. Susungkal. Eh. Talaga ugali nila yung magsungkal. Oh, siya. Pinuusukan ko at maraming lamok. Ayan o. Yung ano ng itlog, yung tray ng itlog na karton. Yun ang ginagamit kong pausok. Ay, isang yan, iinom na yan. Yan. Ano? Tama na. Bukas naman. 2 kilo't kalahati na yan. Oh, ang daming ano, kagat ng lamok, oh. Ayan, oh. Kagat ng lamok yan, oh.
Mga kagat ng lamok. Hoy, huwag mong buksan yan. Kaya't makalabas na nga. Oh, yan sila. Yung kay Christian kayang baboy dito. May pagkain kaya to? Hi, Dorox. Ayan. Dalawang Dorox. Binilhan ba kayo ng pagkain ng inyong amo? Ito yung sa ano ko eh. Sa anak ko eh. Wala yata ah. Oh, eh, wala na eh. Oh. Isang bigayan na lang to. Oh. Mamaya, baka may dala yan. Dorox yun eh, Dorox. Dorox. Ayan sila. Mag-aalas 6 na eh. Mamaya pupuntahan ko uli yan, mga alas 9. Ayan, magaling nila. Hop, busog na yan. Basta eh, uminom, busog na. Ah, sarado ko, baka kayo lumabas.
Ayan, mga busog na yan. Basta uminom. Mamaya, alas 9 ang balik. Babalikan ko alas 9. Daming kagat ng lamok ng isang yun eh. Ayun, no? Oh. Pantal-pantal eh. Yan, 5:35. 5:35. 5:35 ng hapon. Yan, 5:35 ng hapon, mag-aalas 6 na. Yan ang oras ko. Alas 3. Alas 3 nanguha ng damo. Pakain sa manok. Sari-saring damo. Hinaluan ko ng Madre de Agua. Tinadtad. Basta yun ay dire-diretso na yun, alas 3 hanggang alas 6 na. Papakain ng manok, baboy. Yan ang libangan ni Ka Pisie. Share lang po, comment, subscribe, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!